So yan mga kapromdi, meron na naman tayong inaabangan na wild honey bee. So yan, sa mga matagal ko na pong followers, no, tayo po ay nag-harvest nito anong nakaraang tag-araw at talagang ano po, no, talagang matindi dahil napakataas po ng ating inakyat na puno para makakuha ng honeybee. So dahil tag-ulan po ngayon, ang pinakamagandang harvestan po nito ay tag-araw. So hayaan lang muna natin silang magpalaki para mas marami pong pulot ang ating ma-harvest. So ito po yung natural, no? Ah, hindi po siya uh, cultured, talagang ito po ay dito lang sa farm po na nakakalat. So yan. So ito ay puno ng rambutan at dahil ngayon ay tagrambutan, nahihirapan tayo akyatin to para mag-harvest. Yan, pero sulit naman dahil napakaganda po, napakaraming health benefits ng pulot pukyutan. So napakarami kasing ano, no, iba-ibang variety po yan. Ito pong uh, uh, ito pong variety na ito, ito po yung pukyutan po talaga, no? Bukod po siya doon sa laywan na mas maliit, tapos meron pang maliliit eh, parang langaw na maliit doon naman sa mga loob ng mga punong kahoy naman sila nakatira. So yan. So may iba pong ginagawang paraan po, no, pag magkukultured po tayo mula po dito sa wild. So nahuli po ito, pwedeng hulihin itong mga honeybee, kailangan lang makasama po ang uh, reyna para doon po sila kung saan po natin sila pwedeng ilagay. Yan, pwede natin silang uh, hulihin sa isang timba na may butas. Tapos hayaan lang po natin doon, basta nandun ang reyna, babalik-babalik po sila doon at sila po ay doon na mag-iipon ng pulot at doon po magpaparami. Yan po kasi ano eh, nagpaparami sila kapag ka po uh, panahon ng kanilang pangitlog ay talagang madami po yan. Pag minsan nag-harvest po tayo ay naabutan po natin yung kanilang mga anak na maliliit na kulay puti yon, masarap yun, pinapaksiw yun, no? Sa mga <laughs> naka-experience na, no, yung paksiw na laywan kasama yung sara, yung pinakabahay po ng ano, pinakabahay nung uh, pulot pukyutan. So ayan po mga kapromdi, atin lamang pinilex, no, ayan, no, itong uh, pulot pukyutan dito po sa farm.